Mga tropa, mag-isang taon o maghigit dalawang taon ko nang ginagamit itong battery natin, na itong Channing battery mga tropa. Pang ebike po ito, pero pwedeng pwede natin gamitin sa solar setup, pang kuryente ng isda. Kahit sa mga tricycle mga tropa, pwedeng pwede. Napakamura lang po niya kumpara sa mga uh, ibang lead acid na battery. Bakit siya maganda? Kasi budget meal lang siya at hindi siya naglilik at mabaliktad. Gel type kasi siya mga tropa at uh, makunat siya, mataas ang lifespan expected niya, three years po, oh, six years po kumpara sa mga lead acid, one to two years na lang nasisira na. Kaya nga marami nang gumagamit sa mga solar setup nila ng ganitong battery, Channing battery. So magto two years na ang ginagamit ko ito mga tropa yan, limang piraso niyan. Medyo madumi lang, hindi pa natin nalinisan. So pwede sa T V natin, sa mini washing machine, pwedeng pwede, kahit sa mga electric fan. Kung walang kuryente, magandang gamitin. Uh, maganda talaga kapag meron tayong solar setup, diba? Nakakatulong siya, save ng kuryente, at kung may black blackout, meron tayong magamit na ceiling fan, ilaw, pang at iba pa mga appliances na pwedeng pwede. two twenty volts, uh, twenty, two twenty volts ma magamit natin sa two twenty volts na mga appliances kasi meron tayong inverter na ginagamit. So sana nakatulong tong video na ito mga tropa. So ilagay ko na ang, uh, so sana nakatulong tong video na to. Stay safe at stay happy.